Magandang araw. Para sa video natin ngayon ay palalawakin natin ang ating kaalaman sa sanaysay. Ano nga ba ang sanaysay? Batay sa ibinibigay na definisyon o kahulugan ng internet at ng mga libro, ang sanaysay ay isang uri ng akda na nasa anyong tuluyan. Ibig sabihin, ang sanaysay ay isang uri ng sulatin na isinusulat sa paraang tuluyan ng panitikan. Dahil mayroong dalawang uri ang panitikan o dalawang anyo ang panitikan. Ito ay ang patula at ang tuluyan. Kapag sinabi nating patula, ang ibig sabihin, ito ay may sukat, may tugma at ginagamitan ng mga matatalinhagang salita o yung mga malalalim na salitang napapakinggan natin. Kaiba naman sa tuluyan, ito ay sinusulat ng tuloy-tuloy, kaya tuluyan. Kaya ang sanaysay ay isang uri ng akdang tuluyan. Makikita at kapansin-pansin sa salitang sanaysay ang mga salitang sanay at salaysay. Pinagsama ito. Kung pagdurugtungin ang dalawa, pwedeng sabihin na ang sanaysay ay salaysay o masasabi ng isang sanay o eksperto sa isang paksa. Ibig sabihin, kapag sinasabing salaysay o sanaysay, ay ang gumagawa nito ay eksperto sa pagsasalaysay o pagpapahayag ng mga kwento, impormasyon sa paraang pasulat. Dahil kung makikita natin sa kahulugang ibinigay, ay mayroon itong isang paksa tungkol sa isang kaisipan, mga bagay-bagay na kapupulutan ng impormasyon na makatutulong sa pagbuo ng sariling pananaw. Pero bakit nga ba mahalagang pag-aralan o matutuhan ang sanaysay? Ano ba ang saysay nito sa ating buhay? Meron ba itong halaga? Kasi paulit-ulit na lang natin itong pinag-aaralan at inaalam sa mga nakaraang pang mga taon ng ating pag-aaral o maaaring sa kolehiyo ay pag-aralan mo rin ito. Maaaring ngayon, pinag-aaralan mo to. Sa pagiging pulis, pagiging guro, pagiging doktor, pagiging abogado, o kahit ano pa mang trabaho na papasukin natin sa mga susunod na panahon, ay mayroong halaga ang sanaysay. Kapag marunong ka magsulat ng sanaysay, ay maaari kang makagawa ng mga report na may kinalaman sa iyong trabaho. Dahil ang sanaysay ay pagpapahayag sa paraang pasulat ng mga importanteng impormasyon.
Nagtataglay ang sanaysay ng tatlong mahalagang bahagi o balangkas. Ibig sabihin, meron itong tatlong bahagi. May mga part-part to. Una, yung tinatawag nating intro o panimula. Sa bahaging ito, madalas na makikita mo na agad yung pangunahing kaisipan o pananaw ng sumulat ng sanaysay. Kaya kung ikaw ang susulat ng sanaysay, sa panimula pa lang ipapakita mo na yung gusto mong tumbukin, yung gusto mong kaisipan na palawakin sa iyong sanaysay at gusto mong talakayin. Pangalawa naman, yung gitna o katawan. Dito mo na ilalahad yung mga detalyadong bahagi o yung karagdagang kaisipan, pananaw, kaugnayan doon sa iyong paksa upang patunayan yung iyong panimula. Yung facts na sinabi mo sa panimula, dito mo patutunayan sa katawan, sa gitna. Kagaya ng sinabi dito, suportahan ang inilahad na pangunahing kaisipan. So yung body o yung gitna, katawan na isang sanaysay ay kailangan sumusuporta sa pangunahing kaisipan na inilahad mo sa iyong panimula o intro. Pangatlo ay yung wakas. Nakapaloob sa bahaging ito ang kabuuan ng sanaysay o palagay sa o pasya sa isang paksa batay sa katibayan at katwirang iniisa-isa sa katawan ng akda. Sa makatwid, kapag sinabing wakas, sa part ng wakas ay dito ka nagbibigay ng conclusion o pagbibigay ng paglalahat sa mga nakapaloob sa isinulat mong sanaysay. Dito mo bibigyan ng diin, hustisya ang lahat ng isinulat mo lang mula sa panimula hanggang sa katawan. Nagbibigay ka na dito, binubuo mo na, ibinubuod mo na yung kabuuan ng iyong sanaysay. May mga elemento ng sanaysay. Una, yung tema. Ang tema ay madalas na may isang, ang sanaysay ay merong madalas na iisang tema. Ang tema ay ang sinasabi ng isang akda tungkol sa isang paksa. Bawat bahagi ng akda ay nagpapalinaw ng temang ito. Yung pinakatema niya ay yung sinasabi ng akda tungkol sa isang paksa. Yung pangkalahatang ideya na patungkol sa isang paksa. Halimbawa, pagmamahal ng magulang. Ano ba yung sinasabi ng kabuang ideya patungkol sa pagmamahal ng magulang? Gaya ng halimbawang ito, dito sa Pilipinas, ang asawang babae ang siyang naghawak ng susi.
Ang lahat ng kinikita ng asawa ay binibigay sa kanya upang ingatan at gugulin sa wastong paraan. Ano ang naging paksa dito? Ito ang tema ng paraan ng pagsulat niya. Ang naging paksa dito, ang babae ang may hawak ng susi ng kaha ng kahadyero at siya rin ang nagbabudget ng mga gastusin sa bahay. Yan daw ang kultura dito sa Pilipinas. Sangayon dito sa halimbawa. Pangalawang elemento ay yung anyo at estruktura. Ang bawat sanaysay ay mayroong anyo, estruktura. Ay isang mahalagang sangkap sapagkat nakakaapekto ito sa pagkaunawa ng mambabasa. Napakahalaga ng ayos, pagsasaayos mo ng iyong mga impormasyon, yung pagkakasunod-sunod ng impormasyon mo sa pagsulat ng sanaysay. Dahil kapag hindi maayos ang iyong pagkakahanay ng mga impormasyon, ay maaaring malito o mahirapan ang babasa na intindihin at unawain ang nais mong iparating. Tandaan mo, ang layunin ng sanaysay ay makapagpaliwanag ng isang kaisipan, makapagbahagi ng impormasyon na maaaring makapagpabago sa pananaw ng isang tao. Pero kung maguguluhan siya, baka mawindang lang ang kanyang kaisipan at lalo siyang walang matutuhan sa iyong isinusulat. Lagi kong sinasabi sa mga naturuan ko na o mga mag-aaral ko na ang isa sa pinaka-epektibo na akda o sulatin ay hindi yung nakalilibang, hindi yung nakaaaliw, hindi yung nakakaiyak, hindi yung nakakatakot, kundi ang isang sulatin na maaaring makapagpabago ng buhay ng isang tao. Kapag ang iyong sanaysay ay nabago ang pananaw ng isang tao, nabago ang kanyang damdamin, nabago ang gawin ng kanyang pamumuhay, ay ito'y napaka-epektibo at magagawa mo lamang yan kung maayos ang estruktura ng iyong sanaysay. Kaya yung ayos. Kung titingnan natin at ikukumpara natin ito sa pagsulat ng maikling kwento, yung estruktura ito'y tinatawag na banghay, yung pagkakasunod-sunod na mga pangyayari. Dito kasi ideya ang sinasabi. Ito yung halimbawa ng sanaysay. Ito pa yung ibang mga elemento, kaisipan, mga ideyang nabanggit na kaugnay o nagpapalinaw sa tema. Ito daw yung mga ideya na masasabi doon sa loob ng sanaysay na may kaugnayan o nagpapalinaw sa tema. Sinusuportahan nito yung tema. Mas pinapalinaw niya. Halimbawa, dapat mulat ka sa nagaganap sa iyong kapaligiran.
Pangatlong elemento, yung wika at estilo. Ang uri at antas ng wika at estilo ng pagkakagamit nito ay nakakaapekto rin sa pag-unawa ng mambabasa. Higit na mabuting gumamit ng simple at natural at matapat na mga pahayag. Tandaan ninyo, sa pagsulat ng sanaysay, hindi tayo dapat gumamit ng mga malalalim na salita, hindi tayo gumamit ng mga matatalinhagang salita, kundi dapat ay gumamit lamang tayo ng mga simple. Simpleng salita na mauunawaan, maiintindihan, dahil kapag gumamit tayo ng napakalalalim na salita, maaapektuhan nito ang layunin natin na mabago ang kaisipan, makakuha ng kaisipan mula sa ating sanaysay ang bumabasa ng ating ginawang sanaysay. Kaya nga ba, ang epektibong sanaysay ay gumagamit lamang ng mga simple at mga matapat na pahayag. Yung natural lang, normal, parang kinakausap mo siya ng normal habang ikaw ay nagsasalaysay. Larawan ng buhay. Dapat ay naglalarawan din ng buhay ang iyong sanaysay na ipapakita mo sa kanya yung katotohanan ng buhay. Ayan. Kung ano yung mga nangyayari sa paligid at maipapapicture mo o mapai-imagine mo sa kanya yung mga sinusulat mo na makikita niya sa kanyang isip, ay ito pala yung nangyayari. Ayan, damdamin. Dapat mayroon ding damdamin ang iyong sanaysay na gagawin na ipapahayag na magaling yung emosyon, yung damdamin na nais mong iparating kapag ikaw ay nagsusulat. Kaya mahalaga yung kaangkupan ng salita. Yung mga salitang gagamitin mo dapat naiintindihan. Halimbawa, nalulungkot, sinabi mo nanlulumo, siya ay dumukdok at umiiyak, humahagulgol. Habang sinisigaw ang pangalan ng isang taong nawala. Panghuli yung himig. Nagpapahiwatig ng kulay o kalikasan ng damdamin, maaaring masaya, malungkot, mapanudyo at iba pa. Ano ba yung pangkalahatang gustong sabihin o yung parang musika ng iyong sanaysay? Ano ba, makulay, madamdamin ba, masaya, malungkot, mapanudyo, nananadya ba ito, at iba pa. Ngayon, kung meron kang oras at panahon, maaari mong gawin ang sanaysay na ito. Mag-practice ka dyan sa iyong bahay. Kumuha ka ng papel, subukan mong gawa ng sanaysay ang larawang ito na nasa screen batay sa iyong sariling pagkaunawa. Kung makikita nyo, ito ay isang taong maaaring naghuhubad o maaaring nagsusuot ng damit.
At meron siyang hinubad na damit na itim dito. Maaaring isususun-susun niya yan, hindi natin alam. Nakabatay ito sa iyong pang-unawa. Yun lamang, maraming maraming salamat. Nawa ay meron kang natutuhan kahit na konti lang mula sa ating video ngayong araw. Maraming salamat and God bless you all.